Naggala pala ako nung isang araw dito sa dagat. Nakita ko si Kuya. Akala ko ay biskwit o tinapay. Talaga yung mga atsikiting dito, yung mga aso talagang nag, ano, tuwan-tuwa pag tuwing siya makikita. Halos lahat binibigyan niya, oh. Iniisa-isa niya. Kilalang kilala talaga siya. Nakasanayan ng kasing niya na lagi magbigay dito. Tuwing hapon, tuwing wala daw siyang gagawin. Ito daw yung pinakamakulit sa lahat. Kaya pinangalan niya na Joe Domingo dahil nga yung nguso ay hugis mangga nga daw. Alam niyo ba, tuwing darating si Kuya, ang nagtatawag to ng mga kasama. Nagtataka nga si Kuya, iniisa-isang puntahan sa mga bawat bahay-bahay tuwing darating siya. Hmm, mukhang kawawa naman to, napabayaan ng ina. Pero saludo ako sa iyo, sir. Chuchu, kain ka na. Nakita niya na palakad-lakad lang sa gilid ng dagat. Kain ka na, Ningning. Halos lahat ng mga askal dito talagang busog na busog kay Kuya. Itong taon na pala niya ginagawa to. Pag out niya sa trabaho, M W F lang daw siya. Pwede. Kaya kumuha na lang ako ng impormasyon ng galing sa kanya. Ayaw daw niya kasi magpa-interview. Halos nakataklo ng kanyang bunganga. Nagmamadali siya dahil marami pa daw siyang pagbibigyan doon sa kabilang baryo. Ingat na lang kayo, Kuya. Sana eh marami pa sa mga ganyan, mga katulad ninyo. Sana naman eh magiging wastong aral din sa atin yan. Huwag natin silang saktan. Karamihan kasi sa kanila ay mga palaboy lang. Yung iba nangangarap sila na makahanap ng mabait na amo at mag-aalaga sa kanila. Karamihan sila dito ay tumatambay. Pag oras ng hapon, diyan sila nagre-relax. Meron nakasolo, nag-iisip kung kailan ulit siya ulit makakakain. Balik na naman sila sa mga kanyang-kanyang pwesto. Kailan ba talaga sila magiging safe ang buhay nila pag wala na silang makain?